Nagbabadya na Kapalaran, Kambosos vs Lomachenko. Si George Kambosos Jr., na ginagamit ang retorika ng isang Roman gladiator, ay nagpapangako na kukunin ang ulo ni Vasily Lomachenko sa kanilang susunod na pagtutunggali para sa lightweight title sa Mayo 12 sa RAC Arena sa Perth.
Kabayan, Basta Sports, J. Melo. Basta Sports, J. Melo.
Basta Sport J Melo.
Thank you very much. Welcome to our daily dose of boxing videos.
Bagaman may katapangan si Kambosos, ang pagkatalo ay maaaring magpalaya sa kanya sa mga liblib na bayan sa outback ng Australia, lalo na't tinitingnan ang kanyang kamakailang pagkatalo kay Devin Haney. Sa mga duda na sumasalanta sa kanyang karera, hinaharap ni Kambosos ang isang matinding pagsubok laban kay Lomachenko. Tinuturing na mahalagang sandali para sa parehong mga boksingero ang pagtutunggali, kung saan ang nagwagi ay magtatangkang makamit muli ang supremasya sa lightweight habang ang talo ay haharap sa kalimutan ng karera.
Bukod dito, napipresyonan din si Lomachenko matapos ang kontrobersyal na pagkatalo kay Devin Haney. Nanatiling tiwala si Kambosos, ngunit marami ang nagdududa sa kanyang mga pangako ng paghahari, lalo na't batay lamang ito sa isang tagumpay laban kay Teofimo Lopez. Ang resulta ng kanilang pagtutunggali ang magtatakda sa kapalaran ng dalawang boksingero sa di patawarang mundo ng boxing.
Mahal ko kayo lahat.
Mahal ko kayo lahat.
And on my channel, Basta Sports, J Melo.
Let's Basta Sports, J Melo.
Thank you.
Basta Sports, J Melo.
That's what I follow. Basta Sports, J Melo.
Kabayan, thanks for watching. Don't forget to like, comment, and subscribe to this channel.